Mapagpalang umaga mga Suki Love. So ayan, dito ako ngayon sa aking favorite spot ng aming bahay, which is yung aking dirty kitchen. Ayan, mag-uumpisa ako magluto ng uh, paninda. Ayan, panahog ko sa aking lumpiang toge. So merong patatas, ay kamote, carrots, tapos yan naman po yung aking pangturon at banana cue. Yan naman po ang, yan, sa toge. At nakadrain na yan, hinugasan ko na ng gusto. Tapos ito po yung pangbal pangbalot, yung lumpia wrapper na size large. At ito naman po ang aming ulam for today. Yan, gagawa ako ng batchoy. So, di ba? Naglalagay ako ng miswa. Yan. Napakatipid nito, guys. Um, ito yung binibili ko and konti-unti lang nilalagay ko. So, ayan na yung aking complete ingredients ko na yan sa aking miswa for mamaya. At, at ayan, ito naman, nakabili ulit ako ng one fourth na hipon. Ito ay pang apat na batch ko na <laughs> ng hipon. So, meron na akong dalawang kilong naipon na hipon para sa bagong taon. Yan, kasi nga, sa bagong taon, Pasko, ay sigurado tataas ang presyo ng hipon. So, sigurado nga abot ng eight hundred, six hundred, yan. So, ngayon, nasa four hundred eighty ang kilo. So, bumili ako ng halagang one fifty. So, every time na bibili ako ng hipon is laging one fifty. So, mahigit dalawang kilo na yung aking na, naipon. So, ayan, malalaki naman siya. Ayan. And sa susunod ay uh, alimasag naman. So, ayan, mag-start na akong maggayat, mag-prepare ng aking pang lumpiang toge. So, inuuna ko yung sa kamote at carrots. So, ayan mga Suki Loves. Pinakuluan ko na yung hipon. Tapos, palalamigin and ilalagay ulit sa freezer. So, ganun lang siya. Tapos, yung sabaw niyan, ikikip ko din yan kasi pwede yan pang ano sa ano sa sinigang hipon or palabok. Ayan, so, ayan, mag-start na akong magluto ng aking panglumpiang toge. Ayan, pinagsama ko na yung bawang at sibuyas. And ito, pinagsama ko na rin ang kamote at uh, carrots. At ilagay na natin yung kamote at carrots. Tapos, lagyan ko ng asin at paminta. Tapos, pag naglagay ulit ako ng toge mamaya, lagyan ko ulit ng paminta at asin. And ilalagay ko na rin yung toge. Mm. Lagyan natin ng paminta ulit. Tapos mamaya na yung asin.
Niluluto ko na una sa umaga pa lang yung toge para lumamig na siya bago ko siya balutin. Kasi nga, kapag mainit siya, uh, pag binalot, masisira yung ating lumpia wrapper. So, pagkatapos ko nito, saka pa lang ako magluluto ng aming tanghalian. Then, pagkaluto ng tanghalian, tuloy-tuloy na, magbabalot na ako ng pangturon. Tapos, babalutin ko na rin tong toge. Magpe-prepare na ako ng gagamitin. Tapos, yung banana cue. Yun lang naman ang binibenta ko. Kasi nga, pag maraming, marami kang binibenta, syempre malaki, <coughs> excuse me, malaki din ang magiging puhunan. So, kailangan may maisubi rin kasi tayo everyday sa ating kinikita araw-araw. So, yan, luto na yung ating toge. Palalamigin lang natin yan, tapos mamaya babalutin. And ngayon, magluluto na ako ng aming ulam na batchoy.